Hello po mga kapatid, magandang araw po. Anumang oras makarating sa inyo ang bidyong ito. Ako po'y laging nanonood sa mga post at live ni Ka Fernan. At ako po'y labis na natuwa sa tuwing nakikita kong kinakanta ang pamantayan. Kaya po ako'y lubos na nagpapasalamat sa inyo sa pagtangkilik ng kantang ito. At nais ko po iparating sa inyo ang original ng kantang ito. Bansang Pilipinas, perlas ng silangan, dapat kang mahalin at pag-ingatan, dahil sa taglay mong likas na kayamanan, pinag-aagawan ka ng mga dayuhan. Noon ay dumating ang mga dayuhan, sila ay dumaong sa isla ng Mactan. Tayo'y sinailalim ng kapangyarihan sa pamamagitan ni Ferdinand Magellan. Ngunit si Lapu-Lapu kanyang tinutulan mga kagustuhan ng mga dayuhan. Ito ay lumaban ng harap-harapan at nasawi nito si Magellan. Ngunit ang masakit, tayo'y impluwensyahan, iba't ibang lahi at paninindigan, mga pang-aapit, di makatarungan, kapwa Pilipino ay nagpapatayan. Bansang Pilipinas, puno ka ng yaman, ngunit ang mamamayan ay nahihirapan. Kaya tanong namin sa puso't isipan, hanggang kailan itong kaguluhan?
Salamat, Panginoon, sa iyong kabutihan. Pinadala mo sa amin isang gentleman. Kami tinuruan ng pamantayan sa pamamagitan ni Sir Robert Gunn. Isang pamantayan ang ating batayan upang tayo'y maging ganap na huwaran. Tayo'y magkaisa at magtulong-tulungan upang biyaya ng Diyos ating makamtan. Biyaya ng Diyos sa atin nakalaan sa buhay natin, puso at isipan. Meron itong hiwaga at katalinuhan at higit sa lahat, buhay na walang hanggan. Walang pataasan, walang pagalingan, kababaang loob ang ating kailangan. Sapat na karunungan ay hindi batayan upang makamit ang kaligtasan. Tayo na't magkaisa, mga Pilipino, upang mabuksan na ang biyayang ito, upang ipalaganap natin sa buong mundo. Unang pinagpala tayong mga Pilipino. Wala nang mahirap, wala nang mayaman. Divine God Government ang ating kailangan sa pamamagitan ng pamantayan. Biyaya ng Diyos ay ating makamtan. Bansang Pilipinas, perlas ng silangan, di ka papayagang agawin ng dayuhan. Buong buhay namin sa'yo'y ilalaan. Mabuhay ka, ina naming bayan.
Buong buhay namin sa'yo'y ilalaan. Mabuhay ka, ina naming bayan. Mabuhay ka, ina naming bayan. Mabuhay ka, ina naming bayan. Maraming maraming salamat po.